Isang magandang araw ng bakbakan, mga kaibigan. Welcome sa Boxer Shorts. Ako si Atty. Ed Tolentino, kasama ninyo sa inyong corner pagdating sa usapang boxing. Dito sa Boxer Shorts, we do not monetize. Handog ko sa inyo, diretsong opinyon, walang halong sarswela. At ngayon, kumakatok na sa ating pintuan ang 2025. Pero bago natin buksan ang pintuan at palayasin ang 2024 para makapasok ang 2025, abay i-breakdown muna natin ang lima sa naging pinakamainit na balita sa pro boxing for 2024. Alam niyo, napakaraming balita talaga ang pumalaot this year. Pero dahil maiksi lamang ang ating programa, abay nilimit natin to to 5 biggest news. Pumasok kaya ang inyong choices? Alamin natin as we break down the biggest news in boxing for 2024. At mga kaibigan, ating simulan ang ating countdown sa limang pinakamainit, the 5 biggest news in boxing for 2024. Starting off with number 5, Jake Paul tinalo si Mike Tyson in November 2024. Ang labang ito actually pinagtawanan, kinutya. Hindi dapat ito major news. Pero yung naging financial result ng labang ito ay unbelievable. Ang labang ito, 8 rounds, 2 minute per rounds, malalaking glove ginamit ng dalawang boksingero. Actually, pang exhibition ang naging rules. But this was sanctioned as a legitimate match dyan sa Texas. Nanalo si Jake Paul by 8-round decision sa isang laban na wala naman talagang kwenta sapagkat 58 years old na si Mike Tyson at 2 dekada lang hindi lumalaban. Pero sobrang laki ang kinita ng labang ito. Yung Netflix, which carried the fight, established a new streaming record, around 100 million viewers. Yung live attendance dyan sa Texas, around 72,000 people showed up to watch the fight. Yung kinita ng dalawang boksingero, 40 million para kay Jake Paul, 20 million para kay Mike Tyson. Abay, sa sobrang laki ng naging resulta nitong labang ito on a financial basis, yung mga lehitimong boksingero tulad ni Daniel Dubois, heavyweight champion, light heavyweight champion Artur Beterbiev, formal na hinamon sa isang lehitimong laban itong si Jake Paul. Nainggit ang mga legit champions suma total. So ganyang kalaki itong naging laban ni Jake Paul at Mike Tyson in terms of publicity, in terms of financial results. Unbelievable.
Ang ating number 4, major news sa pro boxing, IBF naging killjoy in 2024. Itong IBF, ang daming kilalang boksingero nila ang tinanggalan nila ng korona dahil ayaw umano idepensa ng mga boksingero ang kanilang korona sa number 1 contender ng IBF na tanging IBF lamang ang nakakakilala. Walang problema, obligasyon talaga ng IBF champion na idepensa ang korona sa number 1 contender ng IBF. Pero kung meron mas malaking laban ang nakaumang sa mga boksingerong ito, mga laban na gusto natin lahat makita, nagkaroon ng issue sapagkat pilit na ipinapasok ng IBF ang kanilang number 1 contender na talaga namang hindi hindi kilala. Nagsimula ito noong May 2024. Nagbanta ang IBF kay Alexander Usyk na tatanggalan ng IBF heavyweight title kapag hindi nilabanan ang kanilang number 1 contender na si Filip Hrgovic. Kaka-unify pa lamang ni Usyk ng all four major heavyweight belts kontra kay Tyson Fury. And the people were asking for a rematch between Fury and Usyk. Ayaw ng IBF, gusto nila si Hrgovic. So ang ginawa ni Usyk, binakante na lamang ang IBF title at pumirma ng rematch kontra kay Tyson Fury. Ang IBF title hawak na ngayon ni Daniel Dubois matapos niyang talunin si Filip Hrgovic. But nobody is recognizing Dubois as a legitimate heavyweight champion. Pagdating naman ng Agosto, tinanggal rin ng IBF itong si super middleweight champion Saul Canelo Alvarez. Sabi ng IBF, tatanggalan ka namin ng korona sapagkat mas pinili mo si Edgar Berlanga kumpara sa aming number 1 contender na si William Scull. Again, between Berlanga and Scull, mas kilala yung Berlanga at mas gustong makita ng mga tao. Pero killjoy ang IBF. Pagdating ng Oktubre, nagbanta rin ang IBF na tatanggalan ng korona ang kanilang IBF Junior Bantamweight Champion na si Fernando Martinez. Si Martinez kasi tinalo si Kazuto Ioka at mas gusto ng mga tao ang rematch between Martinez and Kazuto Ioka. Bagya pa na unify ni Martinez ang WBA at IBF Junior Bantamweight titles. Pero giit ng IBF, dapat ang aming number 1 contender ang labanan mo, si Wilbaldo Garcia. Who knows Garcia compared Kazuto Ioka? So ang ginawa ni Martinez, binakante ang IBF title, pumirma for an upcoming rematch kontra kay Kazuto Ioka. Ang IBF talagang killjoy in 2024. Ang number 3, biggest news sa pro boxing, ang kontrobersyal na laban sa pagitan ni Ryan Garcia at ni Devin Haney. Ang labang ito nangyari April 2024. Originally, ito'y dapat For the WBC Junior Welterweight title na tangan-tangan ni Devin Haney. But from the very start, nabalot na sa kontrobersiya ang laban. Itong si Ryan Garcia showed up overweight. So hindi at stake ang titulo para sa kanya. Also, mukhang nagkaroon siya ng nervous o mental breakdown before the fight. Kung ano nang pinapost niya sa kanyang social media at inakala ng marami na hindi matutuloy ang laban. And in the actual fight, nilampaso ni Ryan Garcia si Devin Haney. Tatlong beses na pinabagsak on his way to a decision win. Pero again, nagkaroon ng problema after the fight because Ryan Garcia tested positive for performance-enhancing substance or drugs. So, nabaliwala ang desisyon, idineklarang no contest ang laban ni Garcia kontra kay Devin Haney. Ibinalik ang unbeaten record ni Devin Haney at 31-0. Pero hindi nagtapos dyan ang kontrobersiya sapagkat si Ryan Garcia na-ban sa boxing until April 2025. Suspendido si Ryan Garcia at pinagmulta pa ng New York State Boxing Commission. Pero ito pa, si Devin Haney nagdemanda rin dito kay Ryan Garcia. Nagsampa ng demanda sa korte kung ano ng klaseng demanda ang kanyang final, kontra kay Ryan Garcia. Hanggang ngayon, hindi pa lumalaban si Devin Haney. Ang pinaka-weird pa dito, nag-request pa si Devin Haney na lahat ng videos na nagkalat sa internet ay i-take down o tanggalin para namang mabubura sa ating alaala ang naging paglampaso sa kanya ni Ryan Garcia. Ganyan po ka-weird ang laban na ito kaya pumasok sa ating top news. Ang ating number 2 biggest news in boxing for 2024, ang bakbakang Artur Beterbiev versus Dmitry Bivol for the undisputed four-belt light heavyweight championship. For the first time in the history of boxing, nagkaroon na tayo ng undisputed light heavyweight champion in the four-belt era. Kay tagal nating hinintay ang labang ito sa pagitan ni Bivol at ni Beterbiev. Finally, nangyari ito in October at nanalo si Beterbiev by decision to crown himself as the very first undisputed light heavyweight champion of the four-belt era. Pero nabalot sa kontrobersiya ang desisyon sapagkat meron nagsasabi na dapat ang nanalo ay si Bivol. Meron naman nagsasabi na tama lamang na ang nagwagi ay si Beterbiev. In any event, magkakaroon po ng rematch o muling pagtutuos ang dalawang boksingero in early 2025. So that will settle the score, mga kaibigan. Do take note that in this fight, for the first time, nanalo si Beterbiev only by decision. Lahat ng panalo kasi niya by knockout. And he was considered the most fearsome puncher in boxing going into this fight against Bivol. So the rematch figures to be very, very interesting.
At ngayon, mga kaibigan, ang ating number one news sa pro boxing in 2024, walang iba kung di ang naging back-to-back na panalo ni Oleksandr Usyk ng Ukraine kontra kay Tyson Fury ng Inglaterra. In May 2024, tinalo ni Usyk si Fury para maging kauna-unahang undisputed heavyweight champion of the four-belt era, WBC, WBA, WBO at IBF. Si Usyk po ang kauna-unahang nakapag-unify ng all four major belts. He also became the very first undisputed champion since 20 years ago nung huling mag-reign si Lennox Lewis. Pero yung kay Lennox Lewis, WBC, WBA at IBF titles lamang. Itong kay Usyk, apat na titulo, making him the very first undisputed heavyweight champion of the four-belt era. Pinatunayan ni Usyk na hindi tsamba ang kanyang panalo sapagkat itong Disyembre, December 21, muli niyang tinalo itong si Tyson Fury by decision. Ang ganda ng labang ito, mga kaibigan, ginigiit ni Tyson Fury na dapat siya daw ang nanalo, pero kumbinsido ang mga boxing fans na si Usyk talaga ang dapat na nagwagi. Tama ang naging resulta, unanimous decision, 116-112, all for Oleksandr Usyk. Ayun nga lamang, mga kaibigan, iklaro natin sa kanilang rematch, ang hawak na lamang na titulo ni Usyk ay ang WBC, WBA at WBO heavyweight titles sapagkat binakante niya in June yung IBF title para muling labanan itong si Tyson Fury. But just the same, he is recognized as the unified and lineal heavyweight champion of the world, Oleksandr Usyk, who is also our choice as 2024 Fighter of the Year. So itong si Usyk, ibang klase ang naging pag-uusig in 2024. At yan, mga kaibigan, ang buod ng ating programa for today, our 5 biggest news in pro boxing for 2024. Alam ko na meron ibang mga balita na hindi nakapasok sa ating listahan. Feel free to discuss it sapagkat maigsi lamang po ang ating programa at talagang pinagkasya lamang natin yung mga importanteng balita. Muli, enjoy the holidays. Meron pang bagong taon na parating. Let us all count our blessings for this year. Sabi ko nga, give without remembering, receive without forgetting. Iyan ang essence ng holiday season. Ako po si Atty. Ed Tolentino, muli nagpapaalala, walang personalan, buntalan lang.